6 years term. May maganda po ba talagang maidudulot ito sa mga barangay at SK officials? Bago po natin pag-usapan yan, ako muna ay nag-aanyaya po sa lahat po ng napadaan sa aking channel. Like and share po at siyempre dapat po mag-subscribe kayo. Pakiclick ang bell para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Salamat po! Gandang araw po sa lahat. Pag-uusapan po natin yung 6 na taon na termino ng isang barangay at SK officials. Kung ito po ba ay may maidudulot na maganda? Yes po, sa ganang akin po ay napakaganda po ng panukalang batas na yan. Na palawigin po, pahabain ang termino ng barangay at SK officials na dahil nga po yung pagpaplano talaga o pagsosolve po ng problema kung minsan, lalong-lalo na po sa mga malalaking barangay ay napakaiksi po ng 2 taon o 3 taon. So para sa akin po ay napakaganda po niyan. At kapag ang termino po ng isang barangay at SK officials, dahil napakahaba, ay mag-iisip po ng mabuti yung mga botante. Yung mga boboto po talaga ay nanamnamin, lalasahin sino ba yung karapat dapat, yung pwede po nilang asahan na barangay officials. Ano po? So, sana po ay maging ganap na batas nga yan. Ang question lamang po ay napakalabo po na maging ganap na batas yan. <laughs> Paulit-ulit na lang kung yan po ay retroactive. Malamang po sa alamang na mahihirapan po na palusutin yan ng BICAM kung maaaprobahan man yan. Makikita po ninyo na talagang mahihirapan po siya ng palusutin yan. Pero kung yan po ay perspective, sabi nga, kung magkakahalalan muna at ang mga bagong halal ang magkakaroon o entitled po sa 6 na taon na yan. Yes po, tiyak po, na patok na patok. Tuloy na tuloy po yan. At sa mga bashers naman po, ano, hindi ko po kinakalaban yung mga nakaupong barangay officials. Sinasabi ko lamang po yung naaayon sa batas. At kung sakali po na matuloy yung 6 year term sa mga nakaupo, eh siyempre hindi naman po kasalanan yan ng mga nakaupo. Yun po ang palagi ninyong pakatatandaan. <laughs> Hindi ko po kinakalaban yung mga nakaupo, lalong-lalo na po yung talagang tunay na naglilingkod sa kanilang mga barangay. Saludo po tayo sa mga yan. At kung sakali man po na matuloy ang halalan, 101% po panalo sigurado ang mga yan.
Ang question lang eh doon sa mga <laughs> hindi na po. Basta ganyan lamang po ang aking paniniwala at paninindigan na pwede pong ipasa o pwedeng makapasa ang 6-year terms na yan ng walang aberya na paulit-ulit kong sinasabi kung yan po ay perspective. Muli po, COINERS Ring.